Kape.
Ano na, nakapanta ka na?
Oh. Pwede na to. Ha?
Kabila ay.
Meron na yan, ah. Meron na.
Ay, wala sa kabila.
Meron, eh. Oh.
Hala.
Meron, eh. Tingnan mo, oh. Dami, oh.
<laughs> Pwede pa yan pa. Marami pang ano yata, oh, sayang. Anyway, shout out po sa unang viewer.
Shout out 1M.
Shout out sa kape.
Magpalamang ka sa'yo, Tito Yayo, kay nanay, ano.
Ay.
Yan, dandani ko na ipataray pa. Kapila kayo, mga kubol.
Diyan.
<laughs> Galing kami doon. Mas ano nga yung ano, merienda niya, mas sosyal.
Ano ay?
Gardenia din, tapos Royal.
Luki ko ni, nangan kami na yabe. Taway pa ko na. Yan, ko ako pa morning. Sapay ko pa talaga na ginawa. Hindi na pinakayab-kayaban no mga ano, na layo ko.
<laughs> Naka-plastic pa yun, Kong.
Yung alin po?
Yung gardenia, sabi ko naka-plastic pa.
Oh, Gardenia. Yung ano yun, yung ano bang tawag sa bread na yun? <laughs> Alam mo naman, di ako nagkakape na.
You don't like?
Di naman ako nagkakape.
Don't like coffee?
Sige, tangkal.
So, panay, pag ano pa kita palaman.
Tama na ito na ako.
Ikaw nga pa.
Yan, sige, ah.
Ikaw pa pa?
Ha? Tingi. Ha?
Nanganin yung iyawan. Pagkalawang.
Ay, ano. Kasi nagpakalat na nagdala ko ng tinapay kasi wala daw palaman eh.
Saan?
Kaya bumili na rin ako.
Palaman or wala, tinapay na rin. Maghanap pa yung wala. Sabi ko dito sa mga kasama ko, "Huwag kayo na maghanap yung wala kasi wala na." Ewan ko ba. Tumigil sila.
Kong, kape mo, Kong.
Gaya ng kahoy, maghanap kayo ng kisulin. <laughs> Wala ngang litok-litok.
Anong kisulin?
Litok-litok daw yung ano, gasol.
Nalitok-litok ba, ano na, ito.
Wala pa yung pera mo na, hindi pa nakuha.
Yung ano iba? Pinadala ni Tita sa ano, ang mo kay ang mo.
Yung
Yung five.
Oh, meron na.
Bayan.
Meron na.
Binayad ko na sa utang ko. Pag makautang ako kami ulit.
Di magkano na lang Magkano na lang mabati dun sa lahat-lahat ay?
Wala pa daw siyang sweldo. Wala na. Binili na nila ng yero. Inarap ko kay Papa mo 2,000.
Wala na rin mabati. Wala ka na pang rolling.
Meron din.
Meron naman pa.
Ba, dami ko nga. 8M. Ata, zero pala.
Kaya mo yata ako sinundo pa para may wifi ka eh.
Ah, grabe. Pero mahulog ah.
Anong binili mo na yung Hilaminos? Bakit nagpunta ka pa doon?
Wala, doon lang.
Shopping center.
Hindi, pumunta lang.
Tapos nakita mo na yung kwan, yung dating pisto, malawang ano.
Hindi ako pumapasok doon. Ngayon lang ako pumasok. Kanina lang. Iba na
pala. Oo nga, malawang na ngayon. Pero ang bayad doon, <clears throat> 130. Ganyan lang.
Per day.
Ang ano nila, problema nila, mas mahal daw ang renta.
Wala nang masyado doon yung mga ano, yung mga kulaw na nagtitinda. Kaya nakita ko nga kulaw doon. Doon ako nagpunta kasi syempre baka kilala
Baka kung sino ako, akulaw lang.
Ha?
Ang dami akulaw doon.
Wala na yung mga kulaw, puro mga ano na, yung nagtitinda doon. Kaya pinili kong bilhan yung akulaw, tapos baka kilala ni nanay ka. Kilala niya nga.
Bihira ang hindi ko kilala doon.
Siyempre, Nay.
Mas napno.
<laughs> Hindi ko na ipagtataka yun, Nay, na ano.
Parang ano, nakikita ko dun sa palengke ka.
Nanay ka.
Lagyan mo ang asukal. May asukal dyan sa baba.
Balik ko na baang. Kasyo
na. Yung dalawang kape dito, ano?
Kasyo. Wala ka.
Kailangan pa nila yung asukal. Hindi ata ma-sugar.
Diabetes siya kan. Diabetes siya kan. Matupad na rin pangarap ng umbang.
Mataba ka na, no?
Ikaw, diabetes ka, matupad na rin pangarap mo ng umbang.
Problematic.
Wala kang may diabetes.
Ay, Allah, wala. Yung diabetes na, wala.
Ay, may patong doon sa may styro pa kasi hindi mo makita yung mga magko-comment.
Itong WC. Ay, bago din eh.
Ay, yung long sleeve mo doon pa, hindi pa nalabhan.
Ano ba ngayon? Sarap sa kape yan. Sakto. Cashew.
Basa.
Grabe, naras ni Leo.
Kaya nga, nakita niya na yung
Gusto niya na yun.
Ay, nasan pala yung posporo kanina pa? Iuwi ko yun.
Si Tipawan ang makakita sa kuno yung Gardenia.
Wala. Ay, tirawan ito ni Age.
Ming Gardenia natan ming soft drinks na.
Ano na, sa ibon na rin, ah? Ha? Isang buong ganyan? Isang buong ganyan? Hindi natin yung kalahati.
Kape?
Ha? Royal at saka Gardenia na special.
Pwede kong kumpasin birthday ni Koy Koy.
Ano yun?
Kasi lulumok yan, atangan.
Special.
Takli na liawan, ah. Hindi talaga anak. Wow, talaga si Koy Koy.
Rabay-rabay, ano yung tatay yun?
Takli na liawan, eh.
Pero kay mo tinaynap.
Ha?
Pero tinaynap. Ay, ikaw na lang hindi nagtaynap. Ay, nakita mo. Nagtaynap ng si
Ikaw ay. Ano naman nakita ni Kuya kung sa ano ay?
Janang.
May nagtakalong kawit, ang kayaban na ya.
Ah, si Jana ay.
Ha?
Si Jana ay.
Pagluto niya kalong dinuguan.
Hindi ko kasi alam ta pag nananaginip kasi ako, pagising ko, hindi ko na maalala kung ano yung nataynap ko.
Ano yung nangyari dyan?
Paano kinamatay na lahat kayo sa binabanggit niyang pangalan? Masabi na ko ta, wala man nang dumasal.
Ikaw nga, Nay, ay, nang natay na mo na rin siya.
Kaya, tinawag na ko pagbangon, alas 3.
Ala, yung marayos lang, hindi pa ko mag-brown out. Yun lang.
Yung pala, pero sino pa tayo nalalbog sa sarbari bali?
Oo.
Yo. Huwag mo na sa sar na anak ta nalalbog. Anti sir may naalag.
Sampay, kasawan ko na ni Inen, kaya na ko na ito napakalag ko na ni Aita.
Bakit?
Sinabi niya kasi, "Nay, may nakita ako na malalaking mata mo." Di ko na. Sampay ko sa ito, sino ko na mapakalag ko. Dawang karakarakas ko, makita naman ako.
Okay.
Ay, kamay payong.
Ay, basa. Pinapatuyo ko.
Kaya nga, talis mo.
Kamay kalot mo yun. Payong ito.
Nangangalawang kasi ito kapag yung tupiin mo na ano, hindi siya tuyo.
Kaiwa mo.
Ay, gulpiin. Gulpiin.
Hindi na ginagina ni Aita niya, be. Gising doon na din ako.
Malakas nga daw yata nung gabi yun, ba't maaga ako natulog? Wala na akong pakialam.
Ito na naman yung payong mo, ah.
Sira na yung green, ilang buwan kong pinagtiyagaan yun, no? Mahirap kasi pag puro kalawang yung payong. Tinapay ka pa, Nay?
Hmm?
Bali, iwan ko naman dito yan.
Eh.
Yung tinapay.
Anong tinapay mo, ay?
Meron din akong ganyan.
<laughs> Merienda ra lian, mga yung dilap. Merienda ra li, maniri-niri.
Merienda mo nga, no?
Hindi ako matakaw naman masyado. Isa, ganyan, pwede na. Bala, isa ko talaga eh, magmerienda. Ano?
Siguro ko yun.
Kanya eh, kita yo payag te, kanya nin mako kami ron umiti, ano, hindi ka mamalat na, nalbet ka mo talaga. Kanya lebi nakapayong iti sa ika, ta tumuro ra ba to? Ganda nga ng tulog niya natin, nakapayong pa siya.
Paano naman nakapayong na natutulog?
Dito nga siya, eh, alam niya, tumutulo dito eh, nakapayong siya nakatulog.
Tapos tayo payong.
Eh, no, tumutulo dito yung ulo niya.
Ay, Kaya pala.
oh. Pagdating ko doon kagabi, di naparada ako doon. May lumagabog. Sabi ko, "Sakit, sakit, pati naman tao." Dito ng tao, tapos lumabas ako. Tapos pagdating ko dito, nakasilip ako dito. Tapos nakita ko naman si Ikong dyan.
Baka siya talaga yung naglagabog doon.
Kaya, hindi nga siya lumalabas.
Dito ako eh.
Ay, dito lang siya.
Takot niya, tapos sinamahan niya pa ako na gano'n ang pinipian.
Hindi nga siya lumalabas.
Nung kudor ng malakas, Neng. Kung yung dapat na kung paano yun, alam mo
na. Wala, wala na naman kuryente kagabi.
Pero pinatawag niya sila na para maliwanag. Ano, tapos siya nang tinakbuhan niya ako doon. Oo, kasi wala na siya.
Kudor kimat na.
Wala na.
Safety ba yun?
Tinakbuhan niya na ako.
Walang ulan doon sa Manila, eh, dito sa labas. Ito na yung ulan sa ano.
Sa nakabukat. Mali, wala itin anak ko. Ang kubur, linakwanan ako. Maglapo, wala mong dakpo-dakpong si ito. Palapo ng kaya pinipian.
Nakayanan ko nga nangatang dyan bukod ah.
Bangsin kimat, ano, ay, dandan niya pala yan.
Palit mo yung kimat.
Ano yung pusa na pila yan?
Yan, nabilasyon niya, yo. Umbon niya na. Kaya na makapita mangan.
Sino makauli ka?
Kauli-uli yan, pero sinasabi na. Pero masubyo na kami kita ng mga niya na. Wala.
Timok sa bangus.
Ha? Di bali yung maliit yung nalaglag. Di bali maliit yung nalaglag.
Pag problema itong si Dila. Pag problema si Dila. Pagsala na yung telepon. Yan niya kinagtutuntun.
Wala namang internet na ako.
Meron na. Okay na ba? Meron na.
Ba't kap na ibo ni noodles ito si babae ngayon? Ha?
Para sopas.
Sa iba ka naka-connect. Ibang Oppo sa cellphone mo.
Ay, kaya pala eh.
Sabi nga rin ni Dana, kat nagpalit daw ako ng password kasi hindi naman ako nagpalit. Okay na. Pa.
Mega love shout out, Mamang Babe. Thank you.
Ito na gumalaw.
Nawala siya eh.
Naka na pa yun.